We will forge a society that is colorblind and merit-based.
Sa bulwagan ng kapangyarihan, ang pananampalataya ay malaking ambag para sa paggawa at pagpatupad ng mga batas at lalo na sa pagprotekta sa karapatang pangtao at sa buhay, lalo na sa buhay na nasa sinapupunan ng ina.
Almighty and eternal God, we gather here today in reverence, join
Life is a movement born out of love. You love your families, you love your neighbors, you love our nation, and you love every child, born and unborn, because you believe that every life is sacred, that every child is a precious gift from God. Under my administration, we will always defend the very first right in the Declaration of Independence, and that is the right to life.
Ngayon ating pag-uusapan ang nakakaintriga na kaganapan at ito ang paglagay ng mga Katolikong namumuno sa gabinete ni U S President Donald Trump. Mula sa kanyang advisors hanggang sa kanyang maimpluwensyang tagapaglikha ng kanyang pulisiya. At ito'y naging kauna-unahang Katolikong administrasyon ng Estados Unidos sa kasaysayan. Ating pag-uusapan kung sino-sino ang pinili ni U S President Donald Trump na mga Katoliko sa kanyang gabinete at ating tingnan kung ano ang kanilang paglalakbay sa pananampalatayang Katoliko. Una, ang Secretary of Transportation na si Sean Duffy. Lumaki siya sa pamilyang Katoliko. Si Duffy ay isa sa labing isang anak. Siya ay nag-aaral noon sa Saint Mary's University sa Minnesota, kung saan nakilala niya ang kaniyang asawa na si Rachel Campos. Kapwa sila kalahok sa M T V Real World. Sila ay may siyam na mga anak. Ayon kay Rachel Campos Duffy, na sila ay palaging nagsisimba at nagsagawa ng panalangin gabi-gabi at ang pagdiriwang ng ecclesiastical liturgical season ang pangunahing ginagawa ng kanilang pamilya.
Si Sean Duffy ay nahalal sa Kongreso noong taong twenty ten sa panahon ng termino ni dating U S President Obama. Si Duffy ay isang pro-life at pinahahalagahan niya ang pamilya na maraming mga anak. Ang sabi niya na bawat anak na meron sila ay isang malaking regalo galing sa Diyos at ito'y isang malaking pagpapala. Pangalawa, ang Secretary of Health and Human Services na si Robert F. Kennedy Junior Si Kennedy ay isang Katoliko at isinapubliko niya ang kanyang pananampalataya. Ang sabi niya, naging sentro sa kanilang pananampalataya ang Katolisismo. Nagrosaryo sila minsan tatlong beses sa isang araw, minsan dalawa sa isang araw o isa sa isang araw. Nanalangin sila bago at pagkatapos kumain. Nagbabasa sila ng Biblia at nagbabasa sa buhay ng mga santo. Nagsisimba sila araw-araw, minsan dalawa sa isang araw. Si San Francisco ng Assisi ang kanyang patron at santo na modelo. Sa interview niya noong taong two thousand five, sinabi niya na naging inspirasyon niya ang debosyon ni San Francisco ng Assisi sa social justice at sa pagtulong ng mga mahirap, sa pag-alaga ng mga hayop at sa kalikasan. Noong taong two thousand four, si Kennedy ay naglathala ng aklat ni San Francisco ng Assisi na ang pamagat ay ang masayang pamumuhay. Pangatlo, si U S Vice President-elect J D Vance. Si Vance ay hindi nabinyagang Katoliko noong bata pa siya. Siya ay lumaking Protestante. Sinabi niya na ang kanyang pakipag-usap sa isang paring Dominikano ang nagsimula sa kanyang paglalakbay sa pananampalatayang Katoliko. Si Vance nabinyagan ng Katoliko noong Agosto five, twenty nineteen sa isang paring Dominikano na si Father Henry Stephen. Pinili niya si San Agustin na kanyang patron. Ayon sa kanya, makapangyarihan ang panalangin ni San Agustin at si San Agustin ay nakakatulong sa kanya upang maunawaan ang pananampalatayang Katoliko. Ikaapat, Secretary of State Marco Rubio. Lumaki siya sa pamilyang Katoliko, ngunit sa gulang na walo hanggang onse, siya at ang kanyang pamilya ay sumamba sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints na kilalang Mormons noong naninirahan sila sa Las Vegas. Nakatanggap siya ng First Communion bilang Katoliko noong nineteen eighty-four bago sila bumalik sa Miami. Siya ay ikinasal at nagsimba sa parokya ni Santa Teresita sa Florida.
Sa kanyang pahayag noong taong two thousand eight, sinabi niya, "Ang Diyos ay tunay. Wala akong pakialam kung anong klaseng batas ang ipapasa. Ang Diyos ay tunay. Hindi tayo maaring makapagpasa ng batas na ilabas ang Diyos sa ating mga tahanan." Sa kanyang pananampalataya, sinabi ni Rubio na ito'y palaging naaayon sa aral ng simbahang Katoliko sa Roma. Panglima, United Nations Ambassador Elise Stefanik. Siya ang napakabata na naihalal sa Kongreso sa gulang na tatlumpu. Siya ay pro-life, ngunit isa siya sa tatlumput siyam na Republican representatives na sumusuporta sa mga logical na argumento kaugnay sa same-sex marriage sa federal na batas. Ang hakbang na iyon ay mariing tinututulan ng mga obispo ng Estados Unidos. Pang-anim, Secretary of Education Linda McMahon. Lumaki siya na isang konserbatibong Baptist na pamilya. Si McMahon ay naging Katoliko. Limitado ang kaalaman kaugnay sa kanyang paglalakbay bilang Katoliko. Ngunit malaking impluwensya umano ang pagiging Katoliko sa kanyang pamilya at sa kanyang serbisyo. Pangpito, U S-Mexico border, Tom Homan. Lumaki siya sa New York. Si Homan ay isa sa pitong anak at ayon sa kanyang aklat na lumaki sila sa isang konserbatibong Katoliko. Nagsimba sila kada linggo at minsan sa ibang araw. Si Homan ay nanindigan na ang pagpaigting sa border ay pagpatupad ng batas at mapoprotektahan ang mga migrante laban sa exploitation nito. Ang kanyang pagpatupad ay nakabatay din sa Catholic Social Teachings at sa U S Migration Policy. Pangwalo, C I A Director John Ratcliffe. Kulang ang ating kaalaman sa kanyang pagiging Katoliko. Ngunit ang kanyang pagiging Katoliko ay nakatala sa kanyang educational background. Nag-aral siya sa University of Notre Dame, ang kilalang Katolikong universidad. Ang kanyang pagiging Katoliko ay malaking impluwensya sa kanyang serbisyo sa gobyerno. Pangsiyam, ang Press Secretary Karoline Claire Leavitt. Sa bago pa lang nitong interview, sinabi ni Karoline na malaking impluwensya ang kanyang pagiging Katoliko sa kanyang buhay ngayon. Nag-aaral siya sa Katolikong paaralan kung saan natutunan niya ang disiplina, ang pakipagrelasyon sa Diyos, at natutunan niya ang serbisyo para sa mga tao. Siya ang kauna-unahang napakabatang White House Press Secretary sa kasaysayan, kung saan ang buong daigdig ay nakapokus sa kanyang bawat salita.
Sinabi niya na ang Diyos ang kanyang lakas at dasal niya bawat umaga na bigyan siya ng lakas sa kanyang serbisyo, lalo na sa mga sumusunod na araw.